Hello guys, kamusta? For today's video ay sasagutin natin ang ilang mga katanungan patungkol sa Facebook Reels. Idol, Arabot yung name ko sa FB account ko na gamit ko sa Reels. Hindi ba ako mamomonetize dahil sa pangalan kung hindi real name? Salamat po, sana mapansin mo. Isa ito sa mga tanong na sasagutin natin, kaya kung handa ka na, simulan na natin. Totoo po ba na hindi ka nakaka-payout sa FB Reels? Kahit naka-receive ka ng notification, dahil hindi kasama ang Pilipinas sa eligible for payout? Di ko po alam kung saan mo nakuha yung info na yan. Dahil ang totoo po ay eligible ang Pilipinas sa ads on Reels. Isa po ako sa magpapatunay na pwede tayong kumita sa Reels dahil nakasahod na po ako sa Reels. At sa mga hindi pa nakakaalam, ito po yung mga lists of countries na eligible sa ads on Reels, syempre andyan yung Pilipinas. Tanong ko lang po, magkakaroon lang ba ako ng ads on Reels kapag nakuha ko na yung in-stream ads? Ang sagot dyan ay hindi po, dahil magkaiba po yung ads on Reels at in-stream ads. Magkaiba din po sila ng requirements or eligibility. Ang ads on Reels ay more on short videos lamang tulad ng TikTok at sa YouTube Shorts. At kikita ka naman sa in-stream ads kung mag-upload ka ng mga mahahabang video tulad ng pag-vlog, pwede ka rin mag-livestream kung gusto mo. Boss, tanong lang, kapag na-delete pa yung video sa FB page ko, mawawala ba ang income ko doon or hindi? Sana masagot. Ang sagot dyan ay depende pa po yan kung kailan mo ito delete, dahil every 12 of the month ay makaka-receive ang mga monetized channel ng Meta Invoice. Meta Invoice, ito yung mga kinita mo noong nakaraang buwan, so kung hindi umabot sa cut-off yung video mo ay nabura mo na ito. Ay mawawala na yung kita mo sa video na yon dahil hindi na siya umabot sa cut-off. At panghuling katanungan. Idol, Arabot yung name ko sa FB account ko na gamit ko sa Reels. Hindi ba ako mamomonetize dahil sa pangalan kung hindi real name? Salamat po, sana mapansin mo. Ang sagot yan guys, ay okay lang kahit hindi mo totoong name ang nakalagay sa account mo sa Reels. Ang mahalaga is kung ano yung content mo, dahil yan ang magpapamonetize sa'yo, pero, once ma-monetize ka na at magse-set up ka na ng payout account at tax information mo, ay dapat ilalagay mo dun yung totoo mong pangalan. Ulitin ko, saka mo palang ilalagay yung totoo mong pangalan kung magse-set up ka na ng payout account mo kapag na-monetize ka na. Sa may mga katanungan dyan patungkol sa Facebook Reels ay pwede kayong mag-comment sa mismong video na to. Or pwede nyo itong i-share sa mga kakilala nyo na nag-upload.